Asan na ba si kuya mo?
Ayan, si Kuya.
Ay, kuya, una na pala po ako.
Makakaalis ka na. At ikaw naman, pumasok ka na sa loob.
O, sige na.
Kuya, bakit naman ganun?
Anong bakit ganun? Anong oras na oh? Di ba 5:30 na yung out mo? Saan ka na naman nagpunta?
Kuya, kumain lang kami ng street foods.
Mukhang pati ilang taon na yun. Teacher mo ba yun?
Kuya, grabe ka naman po. Nanliligaw po yan sa akin.
Manligaw. Alam ko na yan eh. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Yung sinasabi mong manliligaw mo, boyfriend mo na yun. Sigurado ako. Pati, sigurado ka ba dun? Mukhang babastusin ka lang nun eh. Eh paano kung mabuntis ka?
Kuya, hindi ganun ah. Hindi naman po ganun yung pagkakakilala ko sa kanya. Tsaka mabait po yun. Kilala ko po yun.
Mabait. Sa umpisa lang yan. Lalaki rin ako, Isha. Alam ko yung intention niyan sa'yo. Sa una lang yan magaling.
Magkakaiba naman po yung mga lalaki. Meron naman pong marespeto at meron din ang babastos.
Ah, ganyan ka pa. Pinagtatanggol mo pa yung boyfriend mo mukha mong teacher.
Huwag yun naman po kasing lahatin eh.
Pati, di ba, sabi ko sa'yo, mag-aral ka mabuti. Paano pag nasira yung scholar mo? Pati may mangyari sa'yo. Sa tingin mo, sino sasagot sa'yo? Ako, di ba? Hinabili ka sa atin ng mga magulang natin.
Kuya, hindi ko nga po papabayaan yung pag-aaral ko. Hindi po yun maapektuhan. Magtiwala naman po kayo sa akin.
Basta siguraduhin mo, ayoko na makikita yung lalaking yan dito sa pamamahay natin, ha? Pumasok ka na sa loob.
Cute naman ang kapatid mo. Sabihin pala ako sa'yo.
Ano yan?
Ayaw kasi sa'yo ni Kuya. Dahil mas matanda ka daw sa akin. Naiinis nga ako eh. Tik na kami mag-away.
Kuya mo parang hindi lalaki, no? Kala mo hindi dumaan sa pagkabinata. Sana kung ayaw niya pala sa akin, sana hindi niya ako pinapasok sa bahay niyo kahapon.
Eh, yun nga eh.
Hindi ko kailangan pang tumakas ngayon.
Oo, baka mamaya sabihin na naman, ay naku, papagalitan na naman ako nun.
Tsaka, wala naman akong balak sa'yo. Malinis naman intensyon ko. Wala nga ako ibang inatupag eh, kundi alagaan tong kapatid ko, di ba? Kung ayaw niya sa akin, di ayaw niya.
Yun nga yung sinasabi ko kay Kuya.
Pinipilit.
Sabi ko na,
Pwede naman kitang hiwalayan eh. Pwede naman kitang tantanan kung yun yung gusto ng kuya mo. Bigay natin yung gusto para matahimik, para walang gulo. Ayoko ng ganyan, dami-dami ko na inisip, idadagdag ko pa sa isipin ko yan.
huwag naman ganun. Sabi ko nga sa kanya, kilalanin ka muna.
Ayaw nga, di ba? Ba't mo papakilala?
Eh, masyado ka naman nagmamadali. Dapat, alam mo yun, kilalanin mo din si Kuya. Siguro, ano bang pwedeng gawin dun? Hindi ko din alam eh, kasi naiinis din ako eh. Hindi ko rin alam kung paano kanya tatanggapin.
Hindi ko na kailangan panalo kung ano yung, hindi ko na siya kailangan ligawan. Ayoko nang isipin yan. Mamaya may yati pa kami. Sige na, umuwi ka na dun. Hintay ko lang yung mag-aalaga dito. Punta pa kami ng yati mamaya. Anong oras pa yun? Oh? Gabi pa yun. Sige na, ayoko na muna sa masyadong pag-usapan yan.
Tumakas-takas pa ako.
Ayaw nga ng kuya mo, di ba? Sige na. Easy, let's wait for Tita July, ha? Okay? Kuya Dan, may problema kasi ako.
Oh.
Yung girlfriend ko, yung kuya niya, every time na lumalabas kami, lagi siyang nag-iisip na hindi maganda.
Hmm.
Like parang, alam mo yun, sinasabihan niya yung girlfriend ko si Jalisha na baka mamaya, anuhin ka lang yan, gamitin ka lang yan.
Oh.
Samantalahin niya yung pagiging babae mo kasi mas matanda yun sa'yo. Nai-stress ako kasi, ba't ganun tingin sa akin?
Pero may ginagawa ka? Wala.
Wala naman, malakas respeto ko doon sa girlfriend ko.
Siyempre, dapat mas matanda ka kaysa sa girlfriend mo kasi para at least ikaw yung example sa kanya. 'Di ba? Dapat, tapos, at the same time, dapat sabihin mo na lang sa kapatid niya na you respect her, you have to show her respect. Siyempre, bigay mo ng mga bulaklak sa kanya at siyempre, every time na lalabas kayo or visit mo yung buong family, siyempre, you have to show respect. Important yan. So, para at least sa future, dahan-dahan yan.
So mas okay talaga na siguro kausapin ko na lang po talaga yung kuya niya, no?
No, kausapin mo.
Para mas magkaintindihan kami, para hindi ako nakakaramdam ng gantong hurt.
Hindi lang yung kuya niya, tapos yung parents niya din, di ba? Para slowly lang, ano, kayo magbabond. And, yun, sana tuloy talaga kayo.
Ay, salamat ah.
Huwag kang umiyak.
Naistorbo kita sa pag-inom mo, pasensya na.
Okay lang yan. Hindi, okay lang yan. Umiyak ka?
Hindi ako umiyak. Lalaki tayo eh.
Hindi, okay lang. Lalaki ka? <laughs> Kaya mo yun.
Ma'am, bakit niyo po ako pinatawag?
Actually, pinatawag kita kasi kahit ako, nagulat ako sa result ng mga grades mo. Eh, based dito sa mga grades na to, bagsak ka.
Paano po yun nangyari? Eh, nagpapasa naman po ako.
Yun nga eh, nagpapasa ka, kaya lang, yung mga pinapasa mo, hindi siya maayos. Kaya bumaba ng bumaba yung grades mo.
Ma'am, hindi po ako pwede bumagsak. Baka naman po nagkamali lang po.
Dinouble check ko na to kasi kahit ako, hindi ko rin to expected. Napakataas ng expectation ko sa'yo.
Is there any way pa po ba para makabawi? Promise po, babawi po talaga ako. Gagalingan ko po.
Iha, this sem, wala na tayong magagawa. Pero I'm sure naman next sem babawi ka. And I'm sorry to say, wala ka na sa pagiging scholar.
Bawi ka na lang next sem, okay?
Sige po.
Have a good day.
Thank you po.
Yan yung sinasabi ko sa'yo eh. Anong gagawin natin? Nawala ka na sa scholar. Alam mo namang di ko kayang pag-aralin ka ng full tuition. Sa bahay lang at saka pang baon-baon lang kaya kong bigay sa'yo. Pagkain natin. Ano pa matitira sa akin? Hindi mo pa naisip yon? Kasama mo pa tong jowa mo.
Pasensya ka na, kuya.
Pasensya? Anong magagawa natin sa pasensya? Dahil sa ginawa mong yan, paano ka mag-aaral?
Hindi ko rin po kasi alam eh.
Ganto. Ngayong sem, tumigil ka muna sa pag-aaral. Tulungan mo ako magtrabaho. Mag-ipon ka para makapag-aral ka.
Kuya, sayang naman po yung pinaghirapan ko.
Oh, anong gagawin ko? Sino ba may kasalanan? Saan tayo kukuha ng pang-aral mo? Alam mo yung trabaho ko, maliit na yung sweldo ko. Kulang pa nga sa bahay.
Kuya, hindi naman sa nagmamagaling ako at nangihimas ako sa buhay niyo. Unang-una sa lahat, humingi ako ng pasensya, kuya, kung masyado kami nag-enjoy. Tsaka, hindi ko naman alam na napapabayaan na ni Jalisha yung pag-aaral niya. Pero hindi yung intention ko, kuya. Ganito na lang, kuya, para makabawi ako. Kung hindi man labag sa kalooban niyo, ako na lang magpapaaral kay Jalisha. Kung okay lang sa inyo, kuya. Kasi okay naman ako eh. Ang kargo ko lang itong kapatid ko. Kung okay lang sa inyo, kuya. Bayaran ko yung tuition niya, hindi lang itong upcoming semester. Ako na magpapatapos sa kanya. Tsaka kuya, para saan pa kung naging mas matanda ako, di ba? Mas okay na rin yung kuya para makapagpahinga ka na rin. Para naman, hindi mo na kargo si Isha. Sarili mo naman. Ma-priority mo naman yung sarili mo. Tsaka, alam ko kasing pangarap mo yun para kay Isha eh. Para matupad niya. Alam ko naman na nagigipit ka lang, tsaka nagpapakakuya ka lang. Yun nga lang kuya kung okay lang sa'yo.
Isha, pumasok ka muna sa loob. Sama mo tong bata.
Busy, come to ate ha? Yes kuya.
Alam mo, Vince, hindi ko tatanggihan yung offer mo. Kasi pinangako namin yan sa magulang namin na pagtatapusin ko ng pag-aaral yung kapatid ko. Pati siguro naman, naiintindihan mo ako bilang kuya. Nagiging overprotective lang ako. Kasi bago nawala yung magulang ko, hinabilin nila sa akin yan.
Kung magiging ng pasensya sa akin, kuya, huwag kayong mag-alala. Naiintindihan ko kayo. Lalaki ako. Mas matanda pa ako sa kapatid nyo. Normal lang na maging protective kayo. Overprotective. Kahit sino naman kuya, kapatid, tatay, gagawin yun eh. Lalo na pag sa babae, di ba? Gagawin ko yung best ko, kuya, para mapag-aral ko ng maayos si Jalisha. Tsaka hindi ko talaga intention, kuya, na bumagsak siya. Nilabas ko lang siya lagi, kuya. Pero hindi para mapabayaan yung pag-aaral niya.
Basta, Vince, ipangako mo sa akin. Pagtapusin mo muna ang pag-aaral ng kapatid ko.
Yes po, kuya.
Pasensya na sa mga nasabi ko, ha.
Okay lang yun, kuya.
Hintayin mo ako dyan. Kukuha ko ng maiinom natin. Meron ako dyan sa rep eh.
Sige, kuya. Yung tambay lights, ha?
Sige, sige.